Okay guys, mag-behave kayo. Kasi kung hindi, papauwiin ko kayo, okay? Huh?
Hello, Teacher Mike. You're fired. Okay, makinig kayo. May announcement kami. Sige, Diana. Sabihin mo na.
Kev, ano nangyayari? Ewan ko pare, pero mukhang hindi na tayo matutuloy sa country house.
So ngayon guys, naiintindihan nyo na na hindi na magwo-work si Teacher Mike dito sa school. At ngayon, sasabihin ko yung mga pangalan ng aalis dito sa school. Oo, lahat ng hindi mabait kay Diana, aalis dito sa school. At hindi lang kay Diana, sa aming tatlo. So guys, ready na ba kayong marinig yung mga pangalan nyo?
Diana, ano ba yun? Sabihin mo na. Sayang lang yung oras ko, bilis.
Smiley, alam mo, naiintindihan ko na may lamat na yung relasyon natin. Pero kailangan natin magkabalikan, naiintindihan mo ba? Ikaw at ako, kailangan magkasama tayong dalawa.
Diana, sino nagsabing kailangan magkasama tayong dalawa? Tsaka hindi lang lamat yung meron sa relasyon natin. Tapos na.
Smiley, alam mo, lahat ng nagko-comments, sinasabi na tayong dalawa yung dapat magkasama. Tayo yung best couple dito sa school.
Diana, wala akong pakialam kung sino mga nagko-comment na yan. Tapos na tayo. Ayaw na kitang girlfriend. Di mo ba ako naiintindihan?
Okay, Smiley. Kung gusto mo, bibigyan kita ng bagong Mercedes-Benz. Ano, i-date mo ba ako ulit, Smiley?
<laughs> Ano, Mercedes-Benz? Sinusuhol mo ba ako? Eh, hindi naman sa'yo yung Benz eh. Sa mami mo yun.
Oh, Smiley, hindi ka ba nag-iisip? Nakalimutan mo na ba yung Mercedes-Benz ng mami ko, Mercedes-Benz ko rin. So, kung ayaw mo maging friendly sa akin, hindi na ako magiging friendly sa'yo.
Oo, natatakot ako. Wala akong pakialam, Diana. Sinayang mo lang oras ko. Balik mo yung mga regalong binigay ko ha. Bahala ka dyan.
Tignan mo nga tong lalaki na to. Ang yabang-yabang akala mo kung sino. Pwes, magiging akin ka rin.
Oh, nakikinig kayong dalawa. Di na ako nagtataka.
Ang yabang-yabang ng Smiley na yan, eh alam ko naman na mahal niya ako. So, ano nang desisyon mo? Wala. Tsaka alam niyo girls, yung advice niyo tungkol doon sa Mercedes-Benz, hindi naman umubra kay Smiley. Diana, kung hindi umubra yung plan A, meron naman plan B. Sigurado uubra yon. Alam niyo girls, yung mga plan A, B, C, D niyo, hindi naman umuubra, wala namang kwenta. Sa totoo lang, may malaki akong problema dahil sa inyo na hindi na nga ako makapasok sa school eh. Hindi yun dahil sa amin, kundi dahil sa ating tatlo. Diana, sigurado uubra tong plano na to, pero may isang kondisyon. Kapag umubra tong plano na to, promise mo sa amin, magiging friends pa rin tayo, okay? Girls, hindi naman madaling iwasan kayo. Okay, so ano na yung planong sinasabi nyo? Kev, bakit ba ang sungit mo?
Hindi ako masungit.
Anong hindi? Tingnan mo nga yung itsura mo. Tingnan mo nga. Dima, anong problema ni Kev? Bakit hindi niya pinapansin si Stella? Di ba in love sila?
Eh di si Kev yung tanungin mo, bakit ako ba yung tinatanong mo? Oh, good morning guys. Isara nyo na lahat ng mga notebooks nyo. Walang lesson ngayon.
Ayos! Guys, malapit na yung New Year, kaya kailangan na natin mag-decide saan tayo pupunta. Skiing o sa country house?
Siyempre sa country house, di ba Kev?
Ewan ko sa'yo. Gusto ko sa country house, sir. Ako rin, sir. Oo, mas cool sa country house. Teacher Mike, ako skiing. Ano bang meron doon sa country house? Anong cool doon? Teacher Mike, country house ako. Papasukin ko yung kwarto ni Diana. Halikan ko siya. Hoy, basketball player. Mas cool doon sa country house. Lalo na kung nandun lahat ng mga girls. Oo, easy lang kayo. Dima, hindi pwede sumama si Diana. Pati si Leila.
Shenya, narinig mo yon? Hindi daw kasama si Diana. Hindi daw siya kasama. Oo nga, kapag nalaman to ni Diana, sigurado magagalit siya.
Teacher Mike, bakit wala si Diana? Anong silbi ng country house na yan kung wala si Diana? Kev, wag na lang tayo pumunta. Oo pare, talagang di ako pupunta no.
Kev, sasama ka. Eh sino magtatanggol sa akin? Eh paano kung pumasok si Patrick sa kwarto ko? Sino magbabantay?
Wala akong pakialam. Hoy Stella, hindi kita papasukin no. May G G na ako tsaka mahal ko siya. Masyado kang feeling dyan. Teacher Mike, pwede bang wag nating sama si Julie? Gusto ko mag-enjoy ng ako lang eh. Lahat kayo sasama. Pwera si Diana, Yana, tsaka Leila. Malinaw, next week kailangan ko na yung mga bayad nyo. Bigay nyo sa akin. Teacher Mike, magkano yung kailangan namin ibayad? Bibili akong bagong iPhone eh. Guys, ime-message ko yung mga parents nyo tungkol sa bayad. Kev, Kev, ayoko sumama. Wala si Diana eh. Pare, wala na tayong magagawa. Si Teacher Mike yung nagsabi eh. Dapat gumawa tayo ng plano. Yun lang yung chance natin. Di ma, alam mo, wala ka ng chance. I-date mo na lang si Stella. Ano, di-date ko yung girlfriend ng best friend ko? No way, pare.
Guys, nag-request na ako ng regalo sa parents ko para sa New Year.
Eh ano namang hiningi mo sa parents mo?
Guys, secret lang. Humingi ako ng certificate para sa breast augmentation. Secret lang ha.
Girls, sandali lang. Aalis na ako dito.
Bravasti, dito ka nga lang. Naiinip kami.
Julie, kailangan mo ba yon?
Gigi, gusto ko yun.
Ah, Bravasti, nandito ka pala.
Green, nag-uusap kami dito. Hindi mo ba nakikita?
Hindi ka pwede dito. Umalis ka nga. Girls, pwede bang umalis muna kayo? Kailangan namin mag-usap ni Bravasti.
Okay, Gigi, tara mag-retouch tayo.
Good luck, Bravasti! Julie, gaano kalaki yung ipapagawa mo?
Gigi, mas malaki, mas maganda.
Okay, umalis na sila. Bravasti, kahit nahihiya ako, may gusto akong sabihin sa'yo. Pwede bang pakinggan mo ako? Okay lang ba yon?
Oo naman, makikinig ako. Ano ba yon? Kahit sabi na lang iwasan kita, okay lang.
Huwag ka nga makinig sa kanila. Mga sinungaling sila. Bravasti, in love na ako sa'yo.
Ano? Sa akin? In love ka? Bakit sa akin? Ang dami naman lalaki dito ah. Bakit ako?
Alam mo, lahat ng boys dito sa school hindi ako pinapansin. Sana pansinin mo naman ako. May regalo pala ako para sa'yo.
Ano, Green? Regalo? Para sa akin?
Oo, para sa'yo. Pero kapag tinanggap mo to, ibig sabihin, tayo na, okay? Tsaka sasabihin mo sa lahat na dinidate mo ako.
Oh, Bro Basti, anong ginagawa mo dito? Meron tayong practice. Pare, ba't kasama mo si Green? Meron ka ba sakit? Guys, sa tingin ko, magde-date na kami ni Green.
Oo, kami na yung coolest couple dito sa school.
Bro Basti, nababaliw ka na ba? Si Green? Pare, ano ka ba? Araw-araw kailangan mo siyang bilhin ng tinapay.
Okay, babe. See you after practice.
Okay. Guys, guys, tingnan niyo yung regalo sa akin ni Green, oh. Ang ganda. Bro Basti, binenta mo yung sarili mo dahil dyan sa chain. Si Green yan eh. Guys, cool naman siya eh. Tara na, practice na tayo.
Oh my God! Universe, thank you very much! May boyfriend na ako! Okay, kailangan sabihin ko sa lahat.
Girls, sa tingin niyo tama yung desisyon ko? Diana, yan yung pinakamabuting desisyon.
At nag-iisang desisyon.
Okay girls, ready na ako. Naaawa naman ako sa kanila. Bakit, Diana? Naawa ba sila sa'yo?
Diana, huwag ka nga maawa sa kanila.
Oo, tama. Itong nababagay sa kanila dahil sa ginawa nila sa akin.
Tama, Diana.
Ayos, pupunta tayong country house. Sigurado mag-enjoy tayo dun. Hindi ako pupunta. Walang kwenta. Gawa mo nga ako ng jumbo drinks mo. Pare, nagsasawa na ako kay Stella. Para siyang linta, dikit ng dikit. Gigi, pupunta ka pa sa country house? Lilibre kita. Masaya dun.
Ewan ko, baka hindi ako payagan ng mami ko.
Gigi, akong bahala sa mami mo. Tatawagan ko siya.
Ibon ko, imaginein mo, ikaw at ako sa country house.
Julie, kahit ako lang naman, okay lang. Mag-enjoy ka muna kasama ng parents mo. Baka namimiss mo na sila.
Ano, ibon ko, gusto mo bang masaktan?
Patrick, ang sweet naman. Sana makinig yung mama ko sa'yo. Sana payagan niya ako.
Ano na, Smiley? Nakausap mo na si Diana. Alam mo ginawa ko? Tinaboy ko siya. Smiley, di ko maintindihan. Bakit pinaparinig mo pa sa buong school? Pero nung nasa bahay ka, guys, kawawa naman si Diana, no? Kawawa siya. Max, manahimik ka dyan.
Mary, tingnan mo. Totoo bang diamonds yon? Wow, ang cool naman.
Hi, Bravasti! Huwag mo ngang ipagyabang yung kwintas mo. Boyfriend na kita ngayon. Guys, meron ako magandang balita. Kami ng dalawa ni Bravasti. Boyfriend ko na siya ngayon. Binigyan ko siya ng necklace. Tingnan niyo.
Guys, eleventh grader, tenth graders, meron akong good news sa inyo. Para sa New Year holidays, pupunta tayo sa... Sa country house!
Sa country house! Teacher Mike, si Patrick ang magbabayad para sa akin.
I got soul, I'm a true collectible. Famous, so, so famous, number one desirable. I do what I want, when I want, and how I want it.
Pero meron tatlong hindi pwede sumama.
Living with the one yeah.
Una, si Diana. Yes! Pare, masaya ka ba talagang di sasama si Diana? Oo naman. Leila? Yeah! Di sasama yung ahas!
Yeah! Lagot sila sa akin.
Ano kayang sasabihin nila tungkol sa akin?
Teacher Mike, si Yana, sasama ba?
Si Yana, sasama ba?
Etong tomboy na si Yana, hindi sasama. Maliban sa tatlo, lahat sasama at mag-e-enjoy tayo. Yeah! Yeah! Guys, mag-e-enjoy tayo dun. Magpa-party tayo ng wala yung tatlong maldita. Okay guys, mag-behave kayo. Kasi kung hindi, papauwiin ko kayo, okay? Huh?
Hello, Teacher Mike. You're fired. Okay, makinig kayo. May announcement kami.
Sige, Diana, sabihin mo na.
Kev, ano nangyayari? Ewan ko pare, pero mukhang hindi na tayo matutuloy sa country house.
So ngayon guys, naiintindihan nyo na na hindi na magwo-work si Teacher Mike dito sa school. At ngayon, sasabihin ko yung mga pangalan ng aalis dito sa school. Oo, lahat ng hindi mabait kay Diana, aalis dito sa school.
At hindi lang kay Diana, sa aming tatlo. So guys, ready na ba kayong marinig yung mga pangalan nyo?
Patrick, ayokong paalisin ako ni Diana dito sa school.
Ako lagi ako nagsasabi ng magagandang bagay kay Diana.
Ibon ko, sinasabi ko lagi na traitor si Leila.
Shh, huwag ka maingay. Magkunwari na lang tayong wala tayo dito.
So, ang unang aalis dito sa school ay yung mga trinaydor ako. Bunnies, umalis na kayo dito.
Umalis na kayo dito.
Ano? Kami? Diana, hindi kami. Wala kaming kasalanan. Si Nat lahat.
Guys, sa tingin nyo, tatawagin niya ako mamaya? Oo naman pare, huwag ka na magtaka. Sa tingin ko, tayong tatlo, tatawagin niya.
Okay, at ang susunod na aalis dito sa school ay si...
Diana, Diana, alam mo naman na mahal na mahal kita, di ba?
Dima, masaya ako na mahal mo ko, pero hindi mo naman kailangan ipagsigawan yan dito sa school. Don't worry, hindi ka aalis.
Eh, paano naman si Kev?
Hindi rin siya aalis.
Yes, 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 yes! Ayos, ayos, narinig mo ba yun? Hindi kami aalis. Masaya ako para sa inyo, guys. Sana hindi rin ako paalisin. Wala naman akong ginagawang masama kay Diana eh. Ay, ang sarap ng pakiramdam. Narinig nyo ba yun? Hindi ako aalis dito. Mag-aaral ako dito sa school. Ako rin. Bye, Stella. Bye!
Mary, ayoko mag-transfer sa ibang school. Anong gagawin natin? Puntahan na lang natin si Diana. Mag-sorry tayo. Hindi, hindi tayo luluhod sa kanya. So, ang susunod, frogs.
Frogs, girls, bye!
Narinig niyo ba yon, girls? Goodbye daw. Huwag niyo na nga tingnan yung boyfriend ko. Wala akong ginawang masama kay Diana. Hindi ako aalis.
Ang yayabang niyo kasi.
Pinaalis din kaya kayo.
Oh, ang sarap huminga dito. Okay, ang susunod na aalis dito sa school ay si Smiley. Smiley, I love you. Pero kailangan na natin magpaalam.
Ah, Diana, ano ka ba? Nagbibiro lang ako kanina sa dressing room eh.
Smiley, umalis ka na!
Oo nga, Smiley. Lumayas ka na dito.
Dima, pwede ba yung kamay mo? O gusto mong sumunod kay Smiley?
Okay, okay, okay. Guys, ano? Tara na. Smiley, di naman niya kami tinawag eh. Pare, di kami sasama sa'yo, no? Okay, mga tunay na kaibigan.
Diana, siguro wag na sila. Losers. Naiinis ako sa kanila, Diana. Losers, aalis kayo dito sa school.
Ah, paano si Patrick tsaka yung country house?
Gigi, wala nang country house, country house.
Wala na kaya si Teacher Mike.
Tara na, Patrick!
Oh, may naiwan pang isang loser.
Ano? Hindi, hindi loser si Bravasti, boyfriend ko siya.
Well, wala namang ginawang masama sa akin si Green, kaya hindi ko siya paaalisin.
Eh, paano yung boyfriend ko?
Diana, paalisin mo siya.
Hindi, gusto ko silang couple, hindi ko sila paalisin. Oh my God, Bravasti, narinig mo yon? Hindi daw tayo aalis.
Eh, itong mga to.
Girls, gusto niyo ba si Max? Oo, gusto ko siya.
Ako din.
Okay, mag-stay si Max.
Eh, si Timur?
Mag-stay din si Timur. Gusto ko siya.
Pare, narinig mo yun? Mm-mm. Ayos, pre.
Well, congratulations. Mag-stay kayo dito sa school.
Diana, paalisin mo si Timur. Kapatid ni Smiley yan eh. Pareho lang sila.
Dima, hayaan mo nga ako magdesisyon kung sinong aalis at hindi dito sa school.
Pare, tama na yan.
Okay, pare.
Diana, Paano ako? Mag-stay ba ako dito?
Ice, syempre naman. By the way, igawa mo naman ako ng masarap na hot choco.
Dalawang latte sa amin.
Ano bang ginawa ko? Bakit kasama ko kayo dito? Ano ba yan?
Anong sasabihin ko sa mami ko ngayon?
Frogs, shut up!
Tayo yung pinakakawawa. Tayo yung pinakasikat dito sa school tapos pinaalis lang tayo ng ganito.
Anong ibig sabihin nito? Papasok kami ni Patrick sa magkaibang school. Hindi ko kaya yon.
Guys, wala na akong trabaho. Kailangan ko pa bayaran yung loan ko sa iPhone ko. Sa tingin ko, kailangan natin makipag-ayos kay Diana. Ewan ko sa inyo, pero ako, talagang makikipag-ayos ako kay Diana. Good luck sa'yo, hindi ka naman niya patatawarin.
Hindi namin kaya nang wala si Diana. Oo, ang cool ng team namin. Tumahimik nga kayo. Hindi pwedeng makikipagbati lang kayo ng basta-basta. Lahat tayo pinaalis dito, sabay-sabay tayong aalis.
Guys, saan tayo pupunta? Ano bang gagawin natin? Dapat di ako nakasama sa mga intriga nyo eh. Teacher Mike, eh kami, hindi na ba tayo pupunta sa country house? Uy, baliw, anong country house? Mas malaki yung problema natin, oh. Dali na lang natin yung mga gamit natin. Dahil guys, wala na tayong pag-asang makabalik pa dito.
Kung gusto niyong umalis, edi umalis kayo. Dito lang ako sa locker ko. Kahit anong mangyari, hindi ako aalis kahit paalisin pa ako ni Diana.
Anong gagawin ko ngayon? Patrick, mag-sorry na lang tayo kay Diana. Ano sa tingin mo?
Oo, Gigi. O kaya tayong lahat ang mag-sorry sa kanya. Tayong lahat. Guys, sino bang gustong umalis dito sa school? Taas nyo yung kamay nyo. Sino? O sino yung gusto magstay dito sa school? Ako!
Ako!
Guys, mag-isip tayo anong gagawin natin bukas para maayos to. Iniwan na tayo ni Teacher Mike. Anong gagawin natin, guys? Ewan ko sa inyo. Basta ako bibili ako ng pinakamalaking bouquet ng bulaklak para kay Diana. Mag-sorry ako sa kanya.
Smiley, pwede ba kaming sumama sa'yo?
Hindi no, ako lang mag-isa.
Alam ko na, bigyan natin si Diana ng golden pom-pom. Sigurado patatawarin niya tayo. Pag uwi ko mamaya, sasabihin ko sa mami ko na mag-bake siya ng strawberry pie. Paborito ni Diana yon. Sasabihin ko kay Diana, Diana, ako yung magiging best loser dito sa school.
Alam nyo guys, kayo lahat dito, mga guilty kayo. Pinagtulungan nyo si Diana. Tapos, tinawag nyo pa siyang traidor.
Hi, Ibon! Pati kaya ikaw! Kasama ka kaya nagchichismis? Patrick, tara, mag-sorry tayo sa kanya.
Oo, Gigi, kailangan magstay tayo dito sa school.
Well guys, sana yung hindi na paalis sa school ay maging friendly at wala nang intriga. Okay?
Oo, magde-date kami ni Diana.
Pero kapag hindi nyo sinunod yung rules, bye-bye, uuwi kayo.
So, ibig sabihin, konti na lang tayo dito sa school? Green, don't worry.
You see the drippy, I'm fitted up.
May mga bagong guys na darating dito sa school.
Hop in my car and the giddy up.
Guys, sa tingin nyo tama ba yung decision ko?
Secure the bag, yeah, I get the bus.
Mag-comment kayo sa baba. Okay? Give us a like and subscribe to the channel. Don't forget to hit the bell.
Giddy up.
Bye!
Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex zone. Neighborhood all in your eardrums. I ain't never scared like Bone Crush. Boy, I got God, don't fear none. My line busy, take no calls. Feels like I don't have no flaws. Snakes in the grass, cut those off. Yo, squad shitty, my bros raw. No breaks, we go, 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 go. Throw shade, that's a no, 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 no. Go high, go low, low, low. Like spinning in a six four four. Cash money like five oh four. Ball like A D two four. No sleep, need more, more, more. Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up.